Samantala, mainit na pinag-uusapan ngayon ang usapin ng political dynasty, ngunit paano nga ba ito nagsimula at paano ito naging sakit ng ating sistemang politika? Alamin natin ito kay Aljo Bendijo.
Nagsimula ang political dynasty sa Pilipinas nung sinakop ang bansa ng mga banyagang Kastila. Hawak noon ng mga pamilyang mestizo o ilustrado ang politika bilang mga gobernadorsilyo o alkalde at simula noon napalawak nila ang impluwensya sa mga komunidad. Matapos ang Philippine-American War, nakumbinse ng mga mananakop na Amerikano ang mga ilustrados na sumali sa demokratikong proseso at doon nakilala mga pangalang Cojuangco, Lopez, Marcos, Osmeña at Aquino. Nakasaad sa Article 2, Section 26 ng 1987 Constitution, mahigpit na ipinagbabawal ang pagpapalaganap ng political dynasty sa bansa. Pero dapat may kaakibat na batas mula sa Kongreso upang ganap nang ipatupad ang prohibisyong ito laban sa political dynasties. Ang masaklap, kabaligtaran ang nangyayari sa politika sa bansa dahil sa halip na sundin ang batas ay lalong namamayagpag hanggang ngayon ang kapangyarihan ng ilang mga kilalang pangalan sa mundo ng politika sa Pilipinas. Hindi na mabilang ang nagtangkang gumawa ng batas ng anti-dynasty law sa Kongreso pero hindi ito umuusad simula pa noong 1987. Sila-sila rin kasi ang nakikinabang dito. Ayon sa ilang mga political experts, oligarchy ang ugat ng problema sa patuloy na korupsyon sa bansa. At sa likod ng pagpapatupad ng party list system noong 11th Congress, ang proporsyon ng mga mambabatas na may mga kamag-anak sa mga elective positions ay nananatiling matatag at lalong dumadami simula noong post-Marcos political scene. Batay sa pag-aaral ng mga political scientists, umabot na sa 169 na mga prominenteng pamilya na kasapi sa tinatawag na mga elitistang politiko meron ng Pilipinas. Ang mga pamilyang ito ay nakabuo ng 584 na public officials, kasali na rito ang pito na naging Pangulo ng Pilipinas, dalawang vice-presidente, 42 senador at 147 kongresista. Noong 14th Congress, nakitang tumaas pa ito ng 75% mga mambabatas na miyembro ng old political families. At ngayon, muli na namang tatangkain ng 15th Congress na tuluyan nang ipasa ang anti-dynasty law sa pag-asang i-define at i-outlaw ang political dynasty sa bansa.
Pero baka mauudlot na naman ang pagkakapasa ng batas dahil sa kakulangan ng oras at panahon. Papalapit na rin ang eleksyon at maraming maapektuhang politiko kapag tuluyan ng maisabatas ang Anti-Dynasty Law. Ang Senate Bill 2649 ni Senadora Miriam Defensor Santiago ang huling panukalang ipinasa sa Kongreso na naglalayong tanggalin ng tuluyan ang political dynasty sa Pilipinas. Para sa Telebisyon ng Bayan, Aljo Bendijo.